Ayun, magandang morning Oras Eastern Samar. Nandito tayo ngayon sa Pantalan. Ayan, ang dami ng ano, dami ng ah, ah, kopras. Ah, dati puro pala yung nandito, ngayon kopras na naman. Ayan oh. At saka ito, nako, ang laki ng high tide ngayon. Ah, yung ah, sa Harapihapan, abot na doon hanggang sa pinakapantalan. At mamaya papasyal tayo, pupunta tayo ng ah, Barangay Calao. Ah, doon sa pinakamalayong ah, ah, barangay. Malayo dahil ah, dati ah, nararating ang Barangay Calao ng ah, limang oras dahil ah, lalakarin mo lang ang papunta doon sa Barangay Calao. Pero ngayon, dahil doon sa proyekto ni ah, ah, Governor ah, ah, Bin Evardone at saka ng ah, Ora mismo, napadali na yung ah, pagpunta doon dahil ah, thirty minutes na lang nandun ka na. Ah, dadaan ka ng ah, Borac, ah, Mabuhay, ah, diretso ng ah, Bantayan, din diretso doon sa Calao at simintado yon. Oh, yung pinakamataas na bukid doon, yung dati ang tawag ay Dilaan dahil bakit nga ba naging Dilaan? Dilaan dahil yung ah, talampakan ang sinusundan mo pag umakyat doon sa bundok ay nasa mukha mo na. Pero ngayon, nako, ah, halos hindi mo na mapapansin na mataas yung bundok dahil mayroon ng ah, ah, kalsada at ah, ayun, kumbaga ah, ginamitan ng ah, backhoe, ang mga heavy equipment para ma ah, tanggal yung ah, taas ng bukid o ng, ng bundok. At ang dami na naman ng mga tao dito sa ah, Pantalan. Ayan, ah, andito yung ah, ah, G V Liner. Ah, ito naman ay papuntang Cagsalay. Ang Cagsalay ay sakop po yan ng ah, ah, bayan ng Arteche, pero ah, dito pa rin sila dumadaan sa ano sa ah, Oras River. Mm. Tingnan muna, magtanong muna tayo. Magkano pa ba yung pamasahe ng papuntang ah, Cadian?
Ah, ayun, trenta daw ata yung papuntang Kadian sa mga dadalaw doon sa ah, Along Oras River. Ah, ang Kadian, trenta ba or uh, singkwenta? Hindi natin alam, hindi natin sigurado. Ang Cagsalay, ah, singkwenta ang Cagsalay, ayan. Oo, kung gusto nyong ma- mamasyal sa Cagsalay, ah, via Oras River, ayun, ah, singkwenta daw papunta doon. Parang ah, dalawa tong, ayun, ah, G V Liner tsaka L K. Ah, andyan naman yung ah, parabunta yung auto. Ah, ngayon, ang dami ng, ah, dami na namang tao dito sa Pantalan. Araw po ngayon ng ah, ah, Sabado. Ah, vine, ah, twenty, ah, City. Ayun, twenty-seven ng ah, ah, Abril. Parang ah, piyestahan na naman. Mayroon na namang magpipiesta kasunod sa San Eduardo. Ayan, mayroon palang uh, hopia dito. Ayan, mayroong puto. At ayan naman yung ah, nandito yung kape. Ayan naman yung barista natin. Bago yung barista ating ano, pero pula rin yung ah, lipstick. Oo, ayan oh. At nandito naman si ah, Pagay. Ayan, sikat na sikat na to si Pagay eh. Ah, pag may dumarating galing Maynila, tinatanong, asan si Pagay? <laughs> Ayan po yung waffle ni Pagay. Oh. Basta may umusok dito sa Pantalan, ah, kay Pagay yan. Ayan, oh. Ayan, sarap talaga ng waffle ni Pagay. Oh, hindi ako libre ha. Ah, masarap lang talaga. <laughs> Oh. At punta naman natin dito sa kabila, ano bang meron dito? Ayan, mayroong ah, alisuso. Mm-hmm. Ayan naman ang uh, Choco Moron. Ayan na naman yung uh, native to ng ano, native to ng Oras. Ah, pag may nakita kayong salukara sa ibang lugar, nakopya na lang yun. Oh, pero originally, ah, dito talaga sa ah, Oras ang salukara. Ah, dati yung mga taga Borongan pumupunta rito ah, para umorder ng salukara. Pero ngayon mayroon na atang gumagawa doon sa Borongan dahil nakita ko doon sa ah, post ni ah, Mayor Diane Agda, ah, dahil maraming bisita ngayon sa Borongan, yung ah, Miss Philippines Earth, ah, doon ginanap sa ah, kabisira ng probinsya ng Eastern Samar sa Borongan. Aha.
Ayun, parang ang sarap tumambay dito ngayon sa ano, dito sa pantalan dahil alam nyo ba, kitang-kita yung ilalim ng ah, ah, tubig. Sobrang linaw, sobrang linis. Ah, nung nakaraan nga na mayroon tayong mga bisita mula sa iba't ibang ah, eskwelahan ng Eastern Samar, eh, yun kaagad yung napansin nila na sobrang linis na daw ng ah, bayan ng Oras, Eastern Samar. At saka ah, may mga nakausap ako na ah, galing dito, yung mga anak nila, ah, sabay sabi, ang ganda na daw dito sa ano, sa Oras. At ayan naman po ang ah, Gold Run sa biyaheng Maynila yun. Oh, ito po yung itsura dito sa ah, bayan ng Oras pag ah, umaga. At ngayon, nandito naman tayo sa Harapihapan. Ah, ito po yung ah, attraction dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar. Ah, medyo matagal na to. Ha, isang taon na ata, di ba? Ah, ayan po, ipasyal ko muna kayo dito, ipapasyal ko kayo. Ayan, mayroong hang hanging bridge. At dito, didiretso tayo hanggang dulo. Sa ngayon, wala pong mga bisita dito sa Harapihapan dahil maaga pa eh. Anong oras pa lang? Ayan pa lang yung ah, haring araw. Ayan, kung ah, ah, mayroon kayong mga dalang pagkain, pwede kayo dito sa ah, kubo. At saka kung wala naman, ah, doon sa ah, main building, mayroong mga maorderan ng pagkain. Mm. Ah, 'di ba ang sarap namang pumasyal dito lalo na pag ah, ganito yung ah, ah, sikat ng araw, medyo presko dito.
Ayan, didiretso tayo. Baybay natin ang uh, uh, Harapihapan. O, yung iba kasi, iba yung uh, bigkas eh. Harapihapan. Iba yun. <laughs> Iba yung Harapihapan. Uh, kisa Harapihapan, di ba? Uh, medyo, basta, kakaiba yun. Oo. Ayan, kahit sa yung mga malalayo ngayon, at least ngayon nandito, ka, nandito tayo ngayon sa Harapihapa. Harapihapan ba yan? <laughs> Uh, at least nakapasyal kayo dito, naipasyal ko kayo. <clears throat> Ayun, mayroong uh, buti na nawala nata ng gasolina yan. Oh. Uh, parang nagtutulak uh, na lang ng ano, uh, sampan. Ayun, kumakaway-kaway sila doon sa buti. Uh, nawala na tayo ng gasolina. Uh, ah, ganito po yung itsura dito pag uh, umaga. Ayan. At saka ito, sa totoo lang, uh, mangyayari dito, magiging jump off to ng uh, papunta ng isla ng uh, Tubabao. Uh, pag na-develop na doon yung uh, mga attraction sa Tubabao Island. Ayun, diretso tayo dito sa pinakapantalan. At ayan naman yung uh, pinakamahabang uh, tulay sa buong uh, isla ng Samar. Uh, masasabi na pinakamahaba liban sa San Juanico Bridge. Uh, ang San Juanico Bridge naman ay nagdudugtong ng uh, uh, Leyte at saka Samar.
Ayan po at ah, maraming salamat sa mga ah, nagko-comment, mga nag-share ng mga video natin. At sa mga nag-sisend ng stars, maraming salamat sa inyong lahat. At kung hindi ka pa naka-follow sa page natin or ah, sa Y T natin, pakiclick lang yung ah, follow button or di kaya yung subscribe para sa mga para updated ka sa mga videos at sa mga post natin. Maraming salamat at magandang umaga mula dito sa Oras, Eastern Samar.